Yo, what's up mga ka-Officer Light and Sound? So for today's video is i-install na nga natin itong ating acoustic foam dito sa ating subwoofer box. So nga pala guys, yung subwoofer speaker natin is from Joson, Stage 18. Pero hindi to sponsor guys ah. Pero yun na, Joson, baka naman. Alright. <laughs> By the way, may ano lang ako guys, pakita lang ako saglit sa inyo. Kasi itong Joson Stage 18 natin is hindi siya treated sa likod guys. Pero yung nakikita ko sa mga ibang vlogger is treated yung cone nila sa likod. Ito. Pero yung sa harap niya guys, treated naman siya. Pero yung dito sa likod, hindi kasi siya treated. I don't know kung ito ba yung lumang, kung may luma ba silang model. I don't know kung ano. Hindi kasi ako familiar sa kung may luma or bago silang model na Stage 18 nitong Joson subwoofer speaker. Ayan, yung sa akin lang, ito yung concern ko lang, hindi siya treated. Pero sana treated siya guys, no, para extra tibay. Ayan. So anyway, focus tayo dito sa ating pagkabit nitong ating ito, acoustic foam. Ayan, so I think uubos siya ng mga 10 ganito guys. Parang, ay hindi, parang 6 or 5 lang siguro. Anyway, sige. Let's go! Okay, so sapawan lang natin guys. Though may fiber fill na siya, pero sapawan na lang natin. Alright. Okay guys, so dito din, fill in din natin itong mga bakante dito. Alright. Ayun guys, so lagyan din natin yung cover ng ating speaker box. Alright. Okay guys, so ayan, tapos na nga yung paglalagay natin ng eto, para yung acoustic foam niya. So lahat talaga ng side guys nilagyan ko. Except lang dito guys, hindi siya perfect. So nga pala guys, may butas to dito. Tinakpan ko na lang. So isang butas na lang yung naiwan dyan. So I think okay lang naman din yung cone. Importante may butas kahit isa. Okay na yan. Tapos eto, dyan, nilagyan ko din dyan. Halos lahat natakpan natin guys. Even yung cover niya dito. Ayan. So, ayan. So mas ano na siya guys. Hindi na siya ma-reverb yung tunog niya. Tsaka maganda din. Pati sa ibabaw din guys. Ayan. So I hope na maganda yung tunog nito guys. Ayan. So isa lang ipakita natin box kasi pareho lang naman. Ayun. So I hope na maganda yung tunog. Sound test natin to. Maybe this Saturday guys, sound test natin. Ayan. So ang tanging pinaka-concern ko lang dito sa ating speaker is ito. Hindi siya treated ng sa likod. I don't know, sana masagot ni Joson. <laughs> Joson, baka naman masagot nyo. Walang, hindi treated yung Cone ng aking speaker, kawawa naman. Pero yung harap guys ha, treated siya. So okay yun sa akin. Dito lang, sana na treated yung likod. Kasi para extra protection din, di ba? Ayan. But anyway, okay lang. Hindi naman tayo mareklamo.
Hindi totoo yan.
<laughs> Ayun lang. So, yun guys, update-update na ako sa sound check nitong ating Joson Stage 18 subwoofer speaker na meron ng acoustic foam. O, di ba? Alright? Alright.